Ah, haba ang buhay mo.
Buti daw nakadalaw ka.
Eh kasi sabi ko eh, buhay pa ba?
Nasa camera ko. Kayo, yan.
Oo.
Eh, naputan ko doon. Sabi ko, dalawin mo nga po ng
Noon kasi, di ba,
Ako, ay, hindi ko makakalimutan to, ah.
Nakarating dito.
Nung araw yan yung lumulundag.
Josie. Nakarating dito, iniintay.
Oo. Yan, lumulundag-lundag dito. Akala kayo nanalo. Nung malaman eh, iyak na iyak.
Ilang taon na po?
I- Ilan taon na kayo?
Ano?
Ano?
Bente.
Noventa cinco. Kailan ang uh, birthday mo?
Ilang taon na? ninety-five, ninety-six na.
November.
Parating na November eight.
Ano? Ilang taon? ninety?
Oo.
ninety-six na siya padating.
Sige nga.
Four years pa, ano?
Pagdating mo na uh, Nakatanggap na ba?
November eight.
Wala pa, ninety-five.
Kilala ko mukha nito.
Coronel po tayo.
Coronel eh. Kaya nga sabi ko.
Coronel yan. Hindi.
ninety-seven na. Baka, hindi pa po mukhang matanda.
Oh, Quintin Candelaria. Oh, sino yung Quintin Candelaria?
Din, ano ba?
Quintin Candelaria.
Nanalingay.
Matanda. Wala pa kami mga matanda.
Eh, may mahina tayo ngayon. Ang inang ko nila.
Ah, mahina. Anak Pemi na may malakas.
Ayan.
Nay, nay, tingin kayo, nay.
Muna muna, tayo dalawa. Muna.
Ayan, okay po.
Oh, tayo tatlo.
Ah.
Kita kasi kape no nung araw.
Okay po.
Sunugin ko lang. Hindi natin, kasi hindi ko maisasara.
Wari ba ikaw ay anak niya?
Kadaming napasaya ni Doc ngayong araw. Mga kamag-anak, kaibigan, supporters na nagmamahal sa kanya noon pa man. Ang sarap lang balik-balikan ng masayang nakaraan. Pati hirap, pagod, pawis na pinagdaanan. Pinagdaanan at hindi kailanman nag-iwanan.